Ay higanting shawarma naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At panigurado, hindi na kami din mabibitin.
Yan.
Ay for the go! Ay biglaan nga nila ho yung pagluluto namin ngayon na rin din sa bukid mga kamangyan. Gawa ng sa tunay ho. Mabili lang ho sana kami doon sa bayan nung luto na kasi syempre nag-crave-crave. Wow, nag-crave-crave. Kaso nga nila ang ho, halos lahat na din sa bahay ay nagpabili na. Syempre ho, malaki din yung gastos nun kapag tinotal tapos mabibitin pa kami. Kaya kako ay mamili na lang kami ng mga ingredients at kami na lang yung magluto doon sa bukid. Para ho hindi na kami mabitin, ang gawin na namin ay yung higante. Aba, ay baka ang sunod na kain na namin ng shawarma ay next year na ulit. Huy! At aray nga niyo, buti na lang talaga nung pagpunta namin ng palengke ay meron pa hong karneng baka. Siyempre yun talaga yung kailangan doon, tas apagiling na laang, ganyan. Kasi siyempre hindi naman natin magagawa yun sa shawarmahan talaga na yung nakabitin, ganyan, sabay pilas-pilas na laang. Dalawang kilo't mahigit lang ho pala rin mga kamangyan at seven hundred fifty pesos na agad.
Ang
Ay alam niyo naman ho kapag karneng baka, pagkamahal-mahal. Aba ay no choice naman, hindi naman pwedeng karneng manok yung ilagay natin din eh. Ari, ah. Nung una nga ni ho, akala ko ay hindi pa masapat yung dalawang kilo at kako ikakaunti. Pero na-realize naman ho namin, wow, na-realize na yung laman ho ng shawarma ay hindi lang naman ho beef. May mga gulay-gulay pa doon, ganyan, ay di doon na lang ang mabawi. Para syempre healthy tayo. Wow, healthy. Ay di inuna ko nga ni hong lutuin din na rin karneng baka. Naglagay na ako din ng toyo, paminta, asukal, oyster sauce, at saka ho aring beef cube. Ay may kulang pa nga ni ho din mga kamangyan yung cumin powder. Yun ho kasi yung gapalasang shawarma talaga din. Ang kaso nga nila ang ho, naubusan na kami sa palengke. Kasi yun ho pala inagamit din ng mga magpapares. Muntik na ho talaga akong magdabog. Grabe, napaka-O A. At dahil kami-kami lang din naman ho yung makain na rin at hindi naman din ari pambenta, ay di okay na din kahit wala ho noon. Grabe, salamat. At di nga ni ako natawa mga kamangyan, gawa ng pagkakuha nga ni ho ng karneng baka.
ka.
Siyempre may mga tira-tira pa doon sa kawali. Aba ay naglagay ng kanin. At sayang daw naman kung ahugasan agad ay may lasa pa daw yun. Aba ayos. Ngayon ko napagtanto na parang hindi inapakain tong mga to. Hala. Tas ari nga ni ho pala yung pinaka-shawarma wrapper mga kamangyan. Ang tawag daw dyan ay pita wrapper. Siyempre hindi naman din namin alam kung ano ho yung tawag diyan. Kasi siyempre kami nabili lang din naman ng luto na. Huy. Bumili lang ho pala kami ng apat na balot na rin mga kamangyan. Yung laman ho nun ay six pieces na. Ang isang balot ho pala na rin ay one thirty-seven point seven five pesos. Oh grabe, kompletong kompleto. Bali nasa twenty-four pieces nga nila ho pala rin mga kamangyan. Gawa nung bumili din kami, wala naman na, last na daw yun. Lagi na lang last na, ubos na, maiyak na ako dito, suyuin niyo ako, suyo. Pero ayun ho mga kamangyan, marami na rin naman are at apagkasay na lang namin para makagawa kami ng higanting shawarma.
In.
Kasi syempre pinili namin tong gawin, ganyan, pinapahirapan namin yung sarili namin. Salamat! At habang busy nga niyo kami diyan mga kamangyan, mag-hi muna tayo dun sa tuhod ni Kuya. Hala. Kailangan daw kasi na medyo painitan are mga kamangyan at medyo matatagalan kami din gawa ng marami-rami ho are. At habang busy-busy nga niyo kami diyan mga kamangyan, tuloy-tuloy pa rin nga niyo ho yung paggagayat din ni Julina at saka ho ni Kuya Julius nyo.
Yan.
Kasi kailangan ho talaga na maraming pipino, maraming sibuyas.
Nyo.
Kasi alam nyo naman, akaunti yung karne natin dyan tayo mabawi. Huy! Mamaya rin ho pala mga kamangyan, si nanay ho ay magaluto daw ng shawarma rice. O shala, may pagayon. Kunting-kunti na lang talaga magatayo na kami ng restaurant dito. Hala! Busy rin Ano pala sina Ate Cindy, ni gawa ng gagawa daw nga ni sila nung coffee jelly. Kasi syempre, masarap din yung pang merienda, ganyan.
Kasi tas
Digaw mga kamangyan, yung shawarma na yan, babago laang din, parang bigla na laang nag-boom. Tapos so, nung nasikat-sikat na yan, hindi pa talaga ako natikim-tikim, ganyan. Kasi nga ni ho, namamahalan pa ako.
kasi tas
Isang beses ho, nilibre ako ni na kuya, hindi ho talaga ako nasarapan kasi parang nakain-kain ko yung sibuyas. Sabi ko, ayoko, ang pangit ang lasa. Grabe ang arte nun. Hindi ko matandaan mga kamangyan, pero parang niyaya yata ako ni Kuya Julius niyan na kumain sa shawarmahan.
hindi
Kasi ho talaga ang mga gusto ko yun sa mga fishball, sa mga balot, yun simple lang.
kasi
Oo, simple lang. Tapos oh, nung kumain kami dun, parang nag-iba yung lasa, parang nagsimula na masarapan ako dun. Ala, depende pala siya sa kasama. Nung nasarapan naman ako, nasobrahan naman ng bonggang-bongga.
nung kasi
Kasi halos araw-araw na gusto kong kumain ng shawarma, ng shawarma rice.
as
And talagang halos araw-araw gusto ko ayun na laang.
parang
Parang nagalihin na, ganun. Tapos diga ho yung rice nung sa shawarma ko, kunti laang.
ginagawa
Ginagawa ko ho noon, makuha ko nung kanin dun sa amin, tapos apag sama-samahin ko, ganyan. Para talaga sobrang dami, hindi man ako mabitin.
ay
Grabe talaga. Tapos ang nangyari sa akin, nasuya naman ako kasi syempre halos araw-araw yun na yung inakain mo.
gayon
Ano kasi talaga ako, parang pag nasarapan ako diyan, araw-araw kong akainin. Hala, ano yun?
pagkain
Pagkain syempre, para naman ngayong ano, napaka-green-minded. Hala. Tapos biglang ayoko na, ayoko na munang kainin. Ayoko makita, ayoko maamoy.
ayun
Basta gayon, napakagulo.
basta
Sa mga kamangyan, after ho nun, parang ilang buwan din ako bago makakain ulit ng shawarma kasi nga syempre nasuya-suya na. So ayun nga, nga niyo pala mga kamangyan, ay nagagawa ho ako ng pinakang sauce ng shawarma.
so
Nagsama ko lang ho dito yung mayonnaise at saka ho yung cheese powder.
bali
Dalawang sauce ho kasi yung agawin ko mga kamangyan, so ito lang yung inuna ko. Dini naman ho sa pangalawang sauce, pinagsama-sama ko lang yung mayonnaise, asukal na puti, minta, garlic powder, asin, arehong hot sauce at saka ho aring lemon.
pamin as na
Ako dati mga kamangyan, grabe talaga ako manghingi ng sauce sa shawarmahan.
as in
Parang gusto ko yung nag-aawas-awas na. Tapos kapag doon ka naman makakain sa shawarmahan mismo, kada kagat ko magalagay ulit ng sauce.
kada
Ay grabe, nalugi na. Siyempre ho, nilagay ko rin din sa lagayan para feel na feel ko naman yung paglalagay ng sauce mamaya. Ay, for the go.
at
Tanong ko lang din pala mga kamangyan kung ano ho yung tawag din eh. Hala, bakit naman napasama yan? In fairness naman, malinis.
in
Very good, very good. Hala, may pa very good. Bali, patapos na rin naman ho kami diyan mga kamangyan.
good.
Oo, hindi man tayo maabot ng three months. Hala, ari nga na pala gagamitin sa coffee jelly mga kamangyan ay nilagay lang ho din sa isang lagayan. Para ho, medyo mapalamig-lamig na.
Para gulaman
Gulaman na itim nga ni ho pala yung ginamit diyan mga kamangyan kasi syempre coffee jelly nga ni. Okay na nga ni ho, nung malamig na ay di ginayat-gayat na ho nila, sinape shape shape na ng square. So ayan, madali lang din pala rin gawin mga kamangyan.
so
At kapag nagmerienda din ho pala kami din sa kubo, gustong gusto ho talaga namin na may masarap-sarap na panulak. Maliban ho sa Coke, sa Sprite, sa Royal, lahat na binanggit. Siyempre ho, masarap din talaga yung mga ganyan mga palamig, sa malamig sa malamig, yung mga gulaman. Hindi ko ho alam mga kamangyan, pero feeling ko ngayon lang talaga kami gumawa ng coffee jelly din.
hindi
Kasi ho, aring mga re, hindi naman sobrang hihilig sa coffee jelly.
kasi
Minsan nga ni ho, kapag wala kaming ganyan, oh, ay di tubig na lang, tapos alagyan ng sobrang daming yelo.
minsan
Huy! After nga ni ho, mapagsama-sama lahat mga kamangyan, ay di ayan nga ni ho, at mekos-mekos na yan ni Minsan. Huy! Tapos na rin ho pala kami din sa pag-iinit na rin nga ni hong pinakang wrapper mga kamangyan.
Kaya
Kaya ngayon naman ho ay napagplanuhan namin kung paano nga ni ho kami makakagawa ng higanting shawarma. Sa tunay ho, sobra talaga kaming nahirapan kasi hindi ho talaga namin alam kung paano nga ni yun agawin kasi syempre medyo marami ho yung alagay doon sa loob, baka magkalasan. Hindi namin alam kung paano ari apag dikit-dikitin kasi hindi naman ari yung normal na wrapper na kapag nilagyan nga ni nung tubig ay magadikit-dikit na.
hindi rin tubig.
So ayan, talagang nag-brainstorming na kami. Wow, brainstorming! Nung una ho kasi na ina-imagine namin na magagawa nga ni ho ng higanting shawarma, parang ang dali-dali lang ganyan.
Ming.
Kaso nga nila ang ho, nung nandito na, nung talagang galagay na kami, medyo naguluhan na kami, medyo nahirapan na kung paano nga ni.
Med kasi
Kasi mahirap ho talaga, lalo na ho at mabigat nga ni yung alagay doon sa loob.
miski
Miski nga ni ho yung shape mismo ng shawarma, hindi ho namin magagawa. O tama, pahirapan talaga ang sarili. Sabi ho namin, makakagawa kami pero nakahiga laang siya. Hindi ko talaga mahahawakan ng bonggang-bongga na parang ice cream.
siya. Kasi
Kasi magalaglagan talaga yan, sayang yun. Nagtagal talaga kami dito mga kamangyan, siguro mga twenty minutes. Mm-mm, talaga gutom na rin.
rin
Makuha na ho namin yung pwedeng gawin din nga ni ho sa higanting shawarma. Di binasa-basa ho namin gamit ho yung tubig na may harina. Para kahit papaano ho baga ay dumikit-dikit naman.
para
Baka mamaya pagkakuha ko'y kalasa na, aroy ah.
man
Maya-maya nga ni ho, nung okay na, ay dinilagay na ho ni Julina yung mga dapat ilagay diyan. Yung pipino, kamatis, sibuyas na puti, yung karning baka, tapos syempre yung mga ginawa namin na sauce.
yung
Aba, baka mamaya kung ano-ano mga ipaglalagay nyo diyan ha, baka maglagay kayo ng ampalaya, aba ay mapait yun.
tapos
Tapos oh, naglagay din pala si Julina diyan ng cheese, tapos dalawang layer ho pala yung ginawa namin diyan na palaman. Para ho syempre marami-rami, naks naman.
para
At nung okay na nga ni ho ari mga kamangyan, hindi ho namin alam kung paano nga ni alipat doon sa isang lagayan.
at
Dahil nga ni ho nakapatong ari doon sa dahon ng saging, ay di sinama na rin yun.
yan
Huy! At charan!
at
Ito na ang ating higanting shawarma din sa bukid. Ay for the go! After nga ni ho nun mga kamangyan, ang sinunod naman nung ayusin din ay ari nga ni hong shawarma rice.
go
Bale, ari na rin na pala yung aming tanghalian mga kamangyan. Gawa ng ari din naman ay nakakabusog na. O di ka pinagsamang merienda at saka tanghalian.
na
Salamat! Bale din nga ni ho pala sa nilutong kanin mga kamangyan, nilagay laang din ho yung mga nilagay doon sa shawarma.
balik
Yung pipino, kamatis, sibuyas, yung beef, at syempre ho yung sauce.
at
Grabe, nung natikman ko nga ni ho ari mga kamangyan, parang yung inabili ko sa labasan. Grabe, napaka-feeling mo. Hindi ko alam kung bibingka ba to o ano. So ayun, okay na yung ating higanting shawarma, yung shawarma rice, at saka ho aring ating coffee jelly. At alam niyo na ho kapag garne mga kamangyan ay kumuha na ho kayo ng baho diyan. At kami ho ay sabayan niyo ng kumain dini.
at
Ay for the go. So ayun, nasabi nga ni ho namin dini, na solve na solve yung cravings namin.
so
Aba, ay higante na yan. Kapag yan ay nagkulang pa, ay awan ko laang.
habang
Habang nakain din nga ni ho kami diyan mga kamangyan, nakwento ko sa kanila yung unang tikim ko din ng shawarma. Kasi syempre wala pa akong idea doon, ganyan. Akala ko ay dire-diretso lang yung kain. Yun pala may pinakang papel pa doon sa dulo. Ay pati yung papel ay kinain ko na. Aroy ah. At dahil nga ni ho marami kami din mga kamangyan at hindi rin naman namin makakain ari ng isang buo na kasi nga ni higante ari.
ay di
Nakuha na lang ho kami ng parang wrapper. Tapos nakuha na lang kami ng pinakang alaman doon. O diga, unlimited.
on
Punuin mo hanggat gusto mo. Hala. Yan nga ni ho si Kim yung sobrang hilig sa shawarma. Tipong tig-isa na nga ni kami ng shawarma. Pagkaubos ng kanya, makikihati pa. Aba ayos. Nung una nga ni mga kamangyan, akala ko talaga mahirap gumawa ng shawarma. Pero nung natry Ho namin din sa bukid, aba ay madali laang naman ho pala.
pero
Kahit nga ho nasa bahay laang kayo, ay kayang-kaya nyo rin gawin. Basta samahan nyo lang ng pagmamahal. Hala. After nga ho nilang kumain, aba ay mga nakaungkot na din sa isang tabi. Wari ko ay gusto nang matulog. Aray ah. After nga ho namin din mga kamangyan, ay dali-dali nga ni ho ako nag-intindi. Dahil ho papunta ako doon sa aming gasolinahan. Birthday ho kasi nung dalawa naming staff, kaya kako ay dala naman namin ng cake.
Bird.
Si Ma'am Angela ho, yung pampatendant namin, birthday ngayon. Tapos yung cashier naman ho namin, si Ma'am Joy.
Ay bird.
Birthday ho nung isang araw, hindi lang ho kami nakapunta gawa ng medyo busy. Sorry na. Sa totoo lang, hindi man duty yan si Ma'am Joy ngayon. Pinatawag ko laang ho. Dahil malapit naman siya din eh.
Abay.
Kagigising laang at katatapos laang din ng duty. Aroy ah. At dahil nga ho nasa gasolinahan kami mga kamangyan, syempre hindi na namin sinindihan aring kandila. Kakoy, aboy, delikado. Ayun naman ho, ay simple way namin para maparamdam namin yung love namin sa kanila.
Do.
Ay for the go. After nga ho sa gasolinahan mga kamangyan, ay nagtawag nga ho sa amin sina kuya.
Ya.
Nasunod daw ho kami sa kanila kasi nasa ilog daw sila. Aba grabe, napakaraming time.
At sa
Tunay ho, ay padilim na talaga ng mga oras na ari. Siguro mga alas kwatro, ganyan.
Kako.
Ako, hindi na rin naman ako makakaligo at ako'y mabibitin laang. Gawa ng pauwi na rin naman sila. Hindi na ginaw-hinaw na laang ako din. Ay alam niyo naman ho yung mga yan, gusto lagi ay maligo sa ilog, ganyan.
Ni.
Kasi nachichill daw sila.
Kasi
Wow, sana all. Maya-maya nga ni ho, ay tumawag na rin sa amin si nanay na kami raw nga ni ho ay umuwi na gawa ng padilim na rin.
Bagayan.
Nga ni yung padilim na at wala pa rin kami sa bahay. Talaga namang kabadong-kabado na yan si nanay.
Kahit
Ito si tatay panay na ang tawag. Ay grabe naman yung pagmamahal. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page.
at oh.
I-share ang video, ano. Siya hanggang dito na lang ang ating video at magabi na baka kami mapalo na ni Maring Lourdes. Bye bye, love you. Huy.